Magandang araw mga kabopols. Sa dami ng ingay ngayon sa internet, fake news, clickbait, conspiracy theories, budol influencers, at kung ano-ano pa, kung wala kang critical thinking, para kang palaka na tatalon sa kahit anong tubig basta may gumalaw. Malulunod ka kagad sa kabopolan. Pero teka, ano nga ba ang critical thinking at bakit ko sinasabing ito ang pinakamahalagang kasanayan sa panahon ngayon? Bago ang lahat, mahalagang malaman na ang paksang to ay napakalawak at hindi kayang ipaliwanag ng buo sa loob lang ng limang minuto. Sa video na to, sinubukan kong paiksiin ang paksa para lang maipasa sa iyo ang pinakamensahe. Inaanyayahan ko kayong magsagawa ng karagdagang pagsasaliksik kung nakulangan kayo. Ang critical thinking ay tila isang malalim na salita, pero ito lang ay nangangahulugang mapanuring pag-iisip. Hindi ito pagiging matalino sa exam o pagkabibo sa recitation. Ang critical thinking ay kakayahan mong magtanong, magsuri, magtaka o magduda at hindi agad maniwala sa unang narinig o nakita mo. Halimbawa, may nakita kang post sa Facebook na nagsasabing, huwag na tayong kumain ng isda, may mercury lahat yan. Kung wala kang critical thinking, magpapanik ka kaagad at hihinto ka na sa pagbili at pagkain ng isda. At ang masaklap, ipagkakalat mo pa to sa ibang wala ding critical thinking. Pero kung marunong ka magsuri, tatanungin mo, saan galing ang post na to? Totoo ba to? Lahat ba ng isda may mercury? Delikado ba to sa lahat ng tao? Doon mo lang makikita na minsan may totoo nga sa balita pero kulang sa konteksto at impormasyon. At sa kulang na konteksto, doon nabubuo ang takot, galit at kamangmangan. Ang critical thinking ay nagagamit sa lahat ng aspeto ng buhay. Sa paaralan, trabaho, politika at maging sa love life, may gamit ang critical thinking. Hindi porket ang nagsabi ay guru mo, boss mo, politiko o jowa mo, eh totoo na agad. Kailangan mong matutong magduda. Hindi para maging rebelde, kundi para maging responsable. Sa modernong panahon, napakahalaga ng critical thinking. Bakit? Kasi lahat ng tao ay may plataporma na. Kahit sinong may cellphone pwede magpakalat ng kahit anong ideya. Tama man yan o mali. At kung hindi ka marunong magsala ng impormasyon, madali kang mauuto ng kung sino-sino. Mga scammer, mga politikong bopols, mga kulto, at minsan kahit sarili mo pang bias. Ang critical thinking ay panlaban natin sa mga ganitong uri ng manipulasyon. Ito ang nagbibigay sa atin ng kakayahang magdesisyon ng tama, hindi dahil sa takot o galit o emosyon, kundi dahil sinuri mong mabuti ang sitwasyon.
At mahalagang malaman, hindi ito tinuturo ng maayos sa paaralan. Kadalasan, tinuturo sa atin ay memorization. Anong capital ng Zimbabwe? O kaya anong eksaktong petsa hinulog ang bomba sa Nagasaki? Wala naman akong issue kung kabisaduhin natin ang mga detalyeng ito. Pero ang tanong na bakit at paano, yan ang kaluluwa ng critical thinking. At kadalasan, yan ang tinatakasan ng marami. Di ba mas magandang tanungin kung paano nagsimula ang hyperinflation sa Zimbabwe? O kaya bakit dalawang beses hinulugan ng bomba ang Japan noong World War Two? Sa panahon ng fake news, A I content at mga content creator na inuuna ang paramihan ng views kaysa sa katotohanan, ang critical thinking skills ay hindi na optional skill. Bagkus ito ay basic mandatory requirement para mabuhay ng hindi nauuto. Hindi mo na pwede iasa sa ibang tao ang totoo, lalo na kung hindi mo alam kung alin ang tama. Kung gusto mong hindi maging sunod-sunuran, kung gusto mong hindi maging tanga sa panahon ng impormasyon, mag-isip, magtanong, magduda kung kailangan. Kayo ba mga kabopols, sa dami ng ingay sa paligid mo, nagagamit mo pa ba ang critical thinking mo? O meron ka ba nito? O baka naman nakikisabay ka na lang din sa agos ng mga impormasyon? Mag-comment kayo sa baba. Gusto ko malaman ang opinion ninyo. Hanggang sa muli mga kabopols.